Surprise! Happy birthday, Han! I love you so much. Sorry, kanina biniro kita. Joke lang yun. Sana masaya ka sa birthday mo. I'm waiting for you always. Faithful po ako sa loyal lagi. Sorry sa mga kasalanan ko. Lahat. Sa pagpapasensya, pagtitiis. Kahit makulit ako minsan, minsan lang. Basta. <laughs> Naiyak ako. Behave ka lang dyan lagi. Behave lang din ako lagi dito. Be strong. Pasensya sa mga bata. Sa makukulit. Alagaan mo sarili mo, ha. Miss na kita sobra, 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 sobra. Happy birthday! Matanda ka na, kaya huwag ka na magalit, huwag ka na magduda lagi. Behave lang ako dito. Salamat sa lahat. I love you so much. Bye-bye. Happy birthday.